So, ito guys, brown out ngayon dito sa amin. Ayan, may mga solar, buti may solar. <clears throat> Bali, pakita ko lang sa inyo yung kahalagahan ng may backup na kwan sa router. So, ayan yun. Ito yan. Ayan. So, sa router na yan, ito yung power bank na tinatawag or power supply na tinatawag para magka-internet tayo. So, ayan, makikita nyo, brown out talaga. Ayan. Kita nyo doon sa ibang bahay, diba, walang mga ilaw, may madilim. Brown out. Pero may internet kami. Pakita ko lang sa inyo, ito nga yan. So, tumatagal siya ng 5 to 8 hours. Yan o. May ilaw yung kuha natin, router natin. So, nakakapag-internet tayo. So, dahil dito yan. Yan. So, dun sa mga gustong mag-order, yan. Ilalagay ko na lang yung link nito sa comment section. Yan. Nakaka-internet. Pakita ko lang kung nakaka-internet nga tayo. So, ayan. Ito yan. GTSI. Tapos, try natin YouTube. So, makikita nyo, baka sabihin nyo naka-open yung ating data. Off natin yung data. Ay, wait lang. So, ayan. Naka-off na yung data. So, naka-connect tayo sa Wi-Fi, GTSI. So, try natin mag-YouTube. YouTube. Internet. So, ayan. Itong device na to, or itong power bank na to, nakakonect yan dito sa router natin or sa modem. So, tumatagal siya ng 5 to 8 hours. Yan. Pag nakakonect siya sa router natin. <clears throat> So, yun lang. So, pwede pa lang, nakarekta na yan. Wag na lang yung bunutin. Automatic na go off yan pag full charge na. So, yan. Baka pag sa mga gustong mag-back up na gusto may internet pag walang kuryente sa kanila. So, yan. 5 to 8 hours yung tinatagal. Ayan, ito yan. Lalagay ko na lang yung link dun sa ating comment section or dun sa yung details kung saan ko ipopost to. Yan.